Okay, clear po yun, attorney. Na-trace na ho ba ninyo kung saan talaga ito galing at paano ito nakapasok sa ating bansa?
Ano po to, Ma'am Lourdes? Hindi tayo nagmamanufacture ng ganyang klaseng sigarilyo and we are looking in the possibility na ito ay na-smuggle, pinuslit sa ating bansa ho.
Mm, mm. Mm.
Kasi hindi naman tayo gumagawa ng ganyang klaseng sigarilyo.
Mm, mm.
And yung National Tobacco Administration already issued a statement na yung dahon na ginagamit para dyan sa sigarilyong yan, hindi ho sila nag-issue ng authorization for the importation of that kind of leaf.
Mm, mm.
So yung ibig sabihin nito, yung dahon ho na ginagamit niyan, yung Nicotiana rustica, hindi ho ino-authorize ng National Tobacco Administration for importation.
Mm. So, yun nga, smuggled from where, attorney?
Most likely, Ma'am Lourdes, dito sa may mga countries, Southeast Asia po na countries po yan.
Mm, mm. Dinaan through backdoor.
Yan po ano, yan po ang titingnan natin. Most likely, backdoor po yan.
Oh.
Yung kung paano nila pinasok.
Oo, pero wala Tama.
Kasi alam naman natin na stricto sa customs po natin.
Oo. Wala pa ho kayong nakikitang individual na pwedeng nagdala or nagpapasok dito sa ating bansa?
May mga minomonitor po tayo. Sa ngayon, continuous monitoring pa lang po, Ma'am Lourdes.
Mm.
Hindi lang po natin maaaring banggitin yung individual o tao dahil these are operational matters na baka makaapekto po sa ating ginagawang operasyon.
Mm. Mm. Ang amin lang yung assurance na sana po hindi talaga siya kumalat pa o kumalat na sa iba't ibang bahagi ng bansa.
Opo, ginagawan naman ho natin ang paraan yan. We have our partners, hindi lang naman po ito PDEA, nandyan ho yung Dangerous Drugs Board, we also have the PNP. And yung ating mga border patrol, no, nandyan ho sila na nag-check ng mga possibility na may pasok sa ating yung sigarilyong ganyan po.
Mm. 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 Attorney, may nalaman ho kami. Sabi, nakikita raw po ito sa mga online websites.
Yes. Nasa talamak po ang bentahan yan online. Kaya ho tayo, may mga partnership na ho tayo with the CICC. We are monitoring ngayon po yung mga online sellers. And in the coming days, kung meron din ho kami nabalitaan na individual din ho nagbebenta niyan, magko-conduct po tayo ng mga test buy dyan sa mga taong yan, and later on, buy bust operation po pag nagpositibo po for synthetic cannabinoid.
Mm, mm. Mm, mm. Pero attorney, didiretsuhin ko na, hindi naman po sa TikTok, Lazada or sa Shopee.
Basta ano po, Ma'am Lourdes, online shopping application po.
Mm, mm. Oh, okay. Sige, malinaw po, online shopping applications. Okay, attorney, ipapahabol ko lang.
Yes po.
Ano na po yung latest update dito po sa mga napakalaking bulto at halaga ng shabong nakuha sa dalampasigan dyan sa Bataan?
Nasa ano pa ho yan? Nasa PNP, yung sako-sako po ng shabu na nakita sa dalampasigan.
Opo. Aha.
Hinihintay lang po natin na i-turn over sa atin po yan ng PNP dahil ni-report po ito ng concerned citizen sa PNP.
Mm.
We are just waiting for them to turn it over sa ating ahensya po.
Mm.
Since under Republic Act 9165, it is the PDEA who is the repository of all seized and confiscated dangerous drugs po.
Tama. Oo. Ito po ba'y konektado sa floating shabus na napag-usapan natin a month ago?
Hindi, imbestigahan pa ho yan na Ma'am Lourdes.
Mm.
Kaya nga nabanggit ko pa ho, wala pa ho kasi sa atin yung mga na-recover ho doon, hinihintay lang ho natin for turnover para magawa ho natin ng tamang laboratory analysis.
Mm. Mm. Okay. Attorney, maraming salamat. Uy, attorney, bago pala, no? Yung mga kawani ba ng ano, PDEA, pinagmamandatory drug test yan, sir?
Oh, Ma'am Lourdes, mandatory drug testing po tayo.
Mm.
Yung mga kawani ho ng PDEA, every year yan, meron ho kami mandatory drug testing dahil sa atin po, one strike policy po tayo dyan.
That's good. Oo. Mm.
Once na meron ho tayong kasamahan sa PDEA na nagpositibo for use of dangerous drugs, automatic ho yan.
Mm.
Tanggal sa serbisyo at meron pa ho yung kaharapin na kaso.
Hindi po ito violation. As a lawyer, di naman po violation, di ba, attorney?